Magandang umaga! Mayad nga aga, mga kahigala, maayong buntag. Ako si Binibining Jia, ang iyong kon. Pagdiriwang sa wikang pambansa na may temang Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Pamamagitan ng paglinang ng Filipino at katutubong wika, tayo ay nagtatayo ng makatarungan, makabansa at makasaysayang Pilipinas. Ang wika ay hindi lamang isang simpleng paraan ng komunikasyon. Ito ay ang ating simbolo sa pagkakakilanlan at ang ating kultura.
Pag ating Kaya't mahalin natin at ipagmalaki, iwagayway sa buong mundo ang wika at lahi natin dahil ang wika natin ay natatangi.